Nailipat na sa kustodiya ng dalawang kapulungan ng Kongreso, sina Cassandra Ong at Sheila Guo. Samantala, magsasampa naman ng kaso ang kampo ni Ong dahil illegal umano ang pagpapanatili sa kanila sa kustodiya ng N B I sa loob ng tatlong araw. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Matapos ang tatlong araw na pananatili sa Special Detention Center sa National Bureau of Investigation, inilabas na si Cassandra Ong at Sheila Guo ngayong umaga. Sila ang itinuturong incorporator ng Pogo Hub na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga at kapatid ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Si Ong, tanghali nang inilabas ng N B I. Nakaposas itong isinakay ng sasakyan patungong Kamara. Kasunod na rin naman nito si Guo. Agad namang ipinaliwanag ng N B I bakit nila dadalhin ang dalawa sa Kongreso.
We will be turning over uh, Cassandra to the House and uh, Sheila to the Senate. But they have uh, ano, a request, communication duly approved by uh, our uh, uh, sa the D O J na i-turn over na lang namin.
Si Ong, pagdating sa Kamara, isinailalim sa medical check-up at inventory. Ganito rin ang ginawa kay Guo pagdating sa Senado. Pero sa papel na inilabas ng N B I, para kay Ong, nakasaad dito na sa paglipat niya sa Kamara, may mga isinampa ng reklamong obstruction of justice at paglabag sa immigration law laban sa kanya. Sabi ng N B I, dahil dito, kahit dinala na si Ong at Guo sa dalawang kapulungan, hindi pa rin sila agad pakakawalan kahit matapos pa ang pagdinig ng Kongreso dahil may mga nakabinbin ng reklamo laban sa kanila.
Sinabi namin sa kanila, huwag nilang i-release, i-turn over uli sa amin pagkatapos na sila dahil merong pending case na ipinile ang N B I. Ang contempt charges eh thirty days lang eh. So pagka ano, satisfied na sila sa explanation ng dalawa at nilift nila ang contempt charges, eh, ibabalik po sa amin.
Umaasa naman ang Kongreso na sa pagdala kay Ong sa kanilang kustodiya, magiging malinaw na ang koneksyon ng Lucky South ninety-nine kay dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, na kamakailan nga ay na-cite in contempt pa sa Quad Committee hearing.
Uh, malaki ang participation niya because uh, she appears to be the uh, lia- uh, liaison between these two illegal pogos and uh, PAGCOR. We have to get information from her kung sino yung may-ari, sino yung abogado, sino yung uh, tumatayong uh, mga incorporators nito. Uh, kasi obviously, maraming illegal na activities doon.
Her presence in our next hearing will allow us to ascertain the nature of Attorney Harry Roque's ties with Lucky South ninety-nine.
And during our hearing, Attorney Roque has insisted that he has not been lawyering for this POGO despite evidence to the contrary. Samantalang palagay ko, being a lawyer, he knows uh, that Cassandra Ong is not only the president of Whirlwind Company, which is a real estate company, but the president of Lucky South ninety-nine.
Pero kahit naman nasa Kongreso na, may buwelta pa rin ang kampo ni Ong laban sa N B I. Illegal daw ang tatlong araw na pananatili ni Ong sa kamay ng N B I mula nang ibalik sila sa Pilipinas. Kaya magsasampa pa rin sila ng kaso.
We will file. Hindi pwede, these things cannot go unaddressed para hindi na ulitin. Hindi pwedeng ganito. We are a government of laws and not of men. We follow the force of law, not the law of force.
Agad naman itinanggi ito ng N B I at iginiit nilang dumaan sila sa tamang proseso ng pag-aresto kay Ong at pati na rin kay Guo.
Alam mo, bukod sa Congress, uh, may, may warrant uh, from Congress for contempt, we arrested them uh, ano, without warrant and uh, filed charges against them. Ah, wala, walang ano dito, walang political uh, ano dito. Walang ganun.
Pagdating naman kay Sheila Guo, lumalabas sa investigasyon ng Bureau of Immigration na walang tatak ng immigration ang pasaporte nito nang lumabas siya ng Pilipinas. Kaya iligal ang pagpuslit niya palabas ng bansa. Hinala nila, ganito rin ang paraan kung bakit nakalabas si Alice Guo. Patuloy pa rin ang pagtugis sa kanya sa ngayon.
Sa pag-alis ni Alice Guo, nakikita po natin na hindi po sila nag-undergo ng appropriate, proper immigration inspection dito po sa ating mga paliparan or sa mga seaport. Ito po isa sa mga evidences na nakita po natin ay nung pagbalik po nitong si Sheila Leal Guo, yung kapatid po ni Alice Guo. Wala pong um, uh, uh, markings or uh, uh, tatak po ng immigration doon po sa uh, pasaporte ni Sheila Leal Guo, at nakikita po natin na maaring ito rin po ang uh, ginawa na modus nitong um, si uh, Mayor, dating Mayor Alice Guo. Mukha pong they uh, used uh, uh, illegal means para makalabas po ng bansa.
Sa huling impormasyon naman ng B I, nasa Indonesia pa rin si Alice Guo at kapatid niyang si Wesley Guo. Sa ngayon, hindi pa sila sumusubok na lumabas ng bansa. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.